Yun, meron naman po tayong nadali dito sa ating alagang kambing. Bad morning po sa mga kaswelo natin dyan. Ayun, maaga po ako dito mga kaswelo magbigay ng pagkain nila. Good morning mga kaswelo. Pero merong ano doon, nakahandusay na kambing. Galing po yun sa DA mga kaswelo. So, yun pong namatay na yun ay yun yung na-vlog natin kahapon na mahina na. Kasi nga napurga siya na buntis. So, mula noon ay ano na siya, wala nang ganang kumain. So, kakain, hindi na sumasama sa tropa, sa karamihan, dito lang siya. Tapos pasok na siya kahit gutom pa. So, uwi na ako mga kaswelo kasi meron akong appointment ngayong umaga. Half day lang yung aming meeting. Hindi naman buong araw. So, may pagkakataon pa na makapagpastol mamaya pag uwi. Pero naghakot na ako ng makain nila para meron silang makain ba ngayong umaga hanggang tanghali. Hindi sila maboring doon sa loob at hindi magutom. Ngayon, meron nga tayong patay doon. At inilibing ko muna. At i-report ko muna rin sa taga DA ba. Ano ba yan? Babagwa. Pero alam na nila yung sitwasyon na yon ng kambing. Na-report ko na yon nung buhay pa. Nagdugo-dugo pa yung kanyang puwerta. Hanggang langhina, naka-report po yan kasi hindi pwedeng hindi i-report. Baka hanapan tayo. So, yun. Yung mga ganyan na sitwasyon mga silo, hindi na ako magtaka kung bakit namatay kasi meron ngang saka nanamlay na talaga yon. So ayaw na kumain. So ganun talaga. Tapos kala ko nakawala yung aking kalabaw. Kay Roger pala kalabaw. Sige. At meron akong appointment ngayon mga kaswelo. Ang aming ano ngayon, agenda ngayon sa meeting doon sa City Hall ay UB production mga kaswelo, UB. Yan. Kung paano palaguin yung UB. Kasi ano daw dito, may nag-offer sa amin na na magtanim kami or yung mga farmers i-inquire na magtanim ng ubi.
Kasi in demand ngayon ang ubi daw. Ini-export daw yung ubi. Mas maganda pagkakataon niyan. Kaya ano din ang magdi-discuss ngayon ngayong umaga sa aming meeting, yung aking pinsan na engineer na ano din, yung may farm dyan sa ano, yung may integrated farm. Siya ang mag-discuss tungkol dyan sa ubi production. At yun nga, minessage nga ako ni Kuya Reboy na meron kaming ano doon sa kabilang barangay, meron kaming lupa doon na sa mga ulaso ba. Nagchat siya sa akin na ano, baka daw pwedeng tamnan yun. So wala pa kaming materyales nga dyan sa ubi. Yan ang pagmitingan ngayon kung saan makakakuha. Kasi dito sa amin po, dito sa lugar namin, wala pang ano, nagtatanim. Kaya yan ang i-ano ngayon, i-inquire ngayon sa mga farmers ngayon. Kaya yan ang agenda sa meeting namin. Okay. Punta na tayo sa bahay para makag-ready-ready na. Yan, tungo na po ako sa City Hall mga kaswelo sa ating meeting. Pinaswimming ko muna yung ating kalabaw. Tapos, diretso na tayo doon. Tara. Ay.
Ayan po mga kaswelo, nandito na tayo sa City Hall, 4th floor. Ayan po yung ating mga kasamahan at hindi pa nag-umpisa dahil meron pang hindi pa nakarating. Ayan o, ganda ng ceiling oh. Yun oh. At yan po yung ating mga kasamahan, yung ating best friend, ayan o, si Tatay Lando. Ako po ang pinakabata dito sa lahat po mga kaswelos, mga magkakagawad. At pagkatapos po ng meeting, diretso na po ako din sa bukid. Kami tatlo ni CJ at ni Mrs. Ayan, dito tayo sa Diversion Road, sa kalsada na sila. Ang daming damo din eh. Ayan o. Medyo takot pa sila po sa mga sasakyan. Ayan po mga kaswelo, kinabukasan na nagpapaswimming na po ako dito sa ating mga alaga at kasama ko si CJ. Sasakay daw sa ni Clark. Si Clark po yan, yung ang kanyang sinakyan. At di na nga po ako pala nakapag-vlog gaano kasi meron po akong activity sa barangay din po. Kaya wala po tayong upload.
Oh. Mulaog na. Oh. Oh.
What? Ah.
At dito po kami uli po mga kaswelo sa aming mga alagang kambing para bantayan. So wala po kaming ibang activity mga kaswelo dito sa bukid, kundi sila ay pastol at bantayan kapag wala tayong activity sa barangay. So yan po ang mga ganap dito sa bukid mga kaswelo. Kasama ko po yung dalawang ating backup, si Mrs. at saka si CJ. Ayan sila, busog na sila mga kaswelo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Saan tayo maghapunan?
Sa Jollibee.
Jollibee. Magja-Jollibee daw po ngayon kami mga swelo ngayong araw. So shout out po pala kay Ma'am TC. At nagtatanong po siya kung ano bang nangyari at wala pong upload tayo. 2 days na. Meron lang po akong ano, okay lang po kami dito mga kaswelo. Kapag ka meron, wala po akong upload, meron lang po akong importanteng inaasikaso tungkol sa aking panunungkulan dito ba. Meron lang kaming ano, activity. So ayan, naudlot nga yung aming pag ano noon ni CJ, paglabas papunta sa Jollibee dahil meron akong inuna nasikaso dahil may ano ba sa barangay. Basta yun lang. At ayun nga si CJ gustong gustong mamasyal dun sa bayan, sa Jollibee daw. Matagal na raw din siyang hindi nakakain doon. So paminsan-minsan anuhin natin yung bata dahil tumutulong naman siya sa amin magpastol. Katulad nito kapag walang pasok, sumasama siya sa amin. So pupunta po kami ng ano ngayon, ng bayan. Ayan, no, nagtatalo-talo na. Dahil doon sa hindi kami nakapag-bonding gaano sa Valentine's Day sa February 14, gawa ng meron po akong ano, nataon na may ganap or may activity ako, may inasikaso ako. Kaya sana doon sa February 14 kami ano lalabas, kaso nga merong dapat kailangan unahin. So yun. So ngayong araw lang po kami pupunta. Tapos sabay magsimba na rin kami. May misa ngayong hapon. Bago kami mag-Jollibee, magsisimba muna para magpasalamat sa mga biyayang natatanggap at sa paggabay sa amin din, sa aming pang-araw-araw na mga gawain. So yan, okay lang po ako mga kaswelo. Magandang hapon po sa inyo.
Ano lang, hindi lang nakapag-upload gawa na mayroon akong ano sa barangay activity. So bukas nga Lunes ay officer of the day na naman po ako. Ako ang duty. Tapos may gaganapin pa na kaming opening na mangyayari bukas sa SLP Association or sa livelihood namin. So bukas po kami mag-opening. So nasikaso ko na yung dapat asikasuhin sa passbook, sa pag-open ng account sa bangko. So okay na, na-process ko na lahat. So opening na po kami bukas. Yan. Hindi ko po alam kung, hindi ko sure kung makapag-vlog-vlog tayo, makakuha tayong video. Yun. Papauwi na namin ng ano, dahil maaga na rin din namin ito pinalabas at busog na rin sila. Doon sila galing sa diversion road. Medyo sanay na sila sa motor. Hindi na gaano sila takot sa dumadaan sasakyan. So mas maganda kasi nandun lahat ng ano, maraming damo sa diversion road. Yan, busog sila. So tara, papasukin nyo na para makapunta tayo sa ano. Ay, nasunog pala ang Jollibee Jay. <laughs> Lagi na lang daw nauudlot. Dalawang ano na, dalawang araw na nauudlot. Sige, pauwian muna namin mga kaswelo para pupunta na kami ng bayan sa Jollibee daw, sabi ni CJ. At na-miss na daw niya kumain ng ano yon. Gusto mong orderin?
Manok na maanghang.
Manok na maanghang. At saka Coke float.
Coke float.
Araw. Sige. Uy, mga chikiting. Uwi na. Uwi muna namin mga kaswelo. At patapos na nga po pala ang gawain ni Roger dito sa palayan niya. Ay! So baka ayan, maganda na yung panahon. Sana magtuloy-tuloy na muna para umpisahan na namin ang pag repair or pag-extension dyan sa tulungan natin. So tama, wala na rin ano. Tapos na rin yung gawain ni Tata. So magpatulong ako sa kadalawa, Roger at Tata, para mag ano, laparan itong kulungan natin ng kambing. Dahil marami na sila. Ay, mga anak pa, meron pang mga anak. Nako. Kaya kailangan laparan ito. Sige, yan na po muna. At ilak ko muna yung pinto bago kami aalis.
At ayan na nga po mga kaswelo, nagbabiyahe na po kami papunta sa bayan. Sa simbahan muna po kami bago kami magpunta sa Jollibee. At doon po kami maghahapunan. Ang ganda po ng ating ano, kalangitan, oh. Ang ganda ng itsura po ng ating kalangitan, mamula-mula. At ayan, oh. So tara po mga kaswelo, sama tayo doon sa bayan. Papunta tayo ng simbahan muna. Let's go.
Dito tayo sa simbahan, mga kaswelo. Dito lang tayo.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Yan. Magsimba na kami, mga kaswelo. Tungo na kami doon sa paboritong paborito na CJ. Tara. Mangga, oh. Di ba, meron ka pa bagoong.
Bukas, pastol. 7-Eleven, meron naman pala.
Video?
Oo.
Oo.
Diyan, meron. Nakita ko. Ano, daming kumakain na. Sige, pila ka na doon. Sige, pila na. Pila na, pila. Kay maraming tao. Maraming tao sa Jollibee po. Ta.
At si Mrs. na lang po mga kaswelo yung magpila or mag-order. Kami aakyat na dito sa taas para maghanap ng pwesto. Ang dami pong kumakain mga kaswelo. Dahil araw po kasi ng linggo, family bonding po. Galing sa simbahan po yung iba. Katulad po namin. Tara dito tayo sa second floor. Hanap tayo pwesto.
Puno man siya eh. Si, puno. Ha? Lawa may ka rin kay tandanggot. Bukog ba bukog, gayag bukog, pakaw sa ero wa. Gwapo kayo.
Agay.
Eh, oh, gwapo kayo. Tagoy kog bukog kay pakaw sa ero.
Pwede ay.
Ha?
Pwede pa lang. Kanila, gobra ani ba? Kanyo.
Kama sobra-sobra lang amo eh. Gala ka na anak, basta.
Teka tara.
Yan na di.
Customer pending number 37. Customer number 37, please proceed to the counter area. Thank you. Customer with pending number 42, please proceed to the counter area. Thank you.
Yan na lang. Yan na lahat. Kaon! Gutom na yung bata.
Kain po tayo.
Nakatikim din ng Jollibee. Sige na lang daw lauoy si CJ. Sige na lang gulay.